Gusto mo ba na siya ay mapapasa iyo ng buong buo habang buhay? Yung ikaw at ikaw lamang ang mamahalin niya. Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Isa itong gabay at isang paraan para mas lalong mapatibay ang relasyon at samahan ninyong dalawa ng partner mo. Basta dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Basta huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin sa ating Maykapal. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng garapon. Maliit o malaki na garapon ay pwedeng gamitin at dapat may takip po ito. At pagkatapos, maglagay ka ng kalahating tubig sa garapon. At lagyan mo ito ng isang kutsarang asin at isang kutsarang asukal. At pagkatapos mo itong malagay, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido niya ng tatlong beses at pangalan at apelyido mo ng tatlong beses. Ang una niyo pong isusulat ay ang pangalan ng target o ang pangalan ng partner mo at sa ibaba ay ang pangalan mo. Basta isulat mo ito ng tatlong beses. Tatlong beses sa partner mo at tatlong beses sa pangalan mo. At pagkatapos, tupiin ang papel kahit ilang tupi at saka isilid o ilagay ito sa garapon na inihanda mo. At nang malagay mo na lahat, hawakan ang garapon, ilapit ito sa baba mo, pakaisipin mo ng mabuti ang target at banggitin mo ang spell na ito. Tayong dalawa ay magmamahalan habang buhay at ikaw ay maging akin ng buong buo. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos ay pwede mo nang takpan ang garapon at itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. Itago ito pang matagalan. At eto muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.